Yo, what's up guys? Good morning sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ulit guys. At ngayon guys, time check tayo is 8 AM Dubai time guys, sa alas 8 ng umaga dito. At ngayon guys, maganda yung panahon ngayon, medyo makulimlim at mahangin. Malakas yung hangin. Medyo malamig. Actually guys, dito summer na dito. Sobrang init kapag ibang araw. Ngayon maganda ngayon ang panahon ngayon, medyo malamig. Alright. Shout out time tayo ngayon guys. Alright, shout out pala kay Cherry White. Alright, lagi ako nanonood ng mga vlog mo. Boy Tapang. Solid supporter ako dito. Dubai, UAE. Saka kay ano, kay Marvin. Marvin, ano ba 'yan? Kabugok. Alright, lagi ako natatawa sa mga video nyo. At saka kay Kadupa. Kadupa, sa Canada naman yun. Alright, nanonood din ako ng mga video nyo. Tsaka kay Kapinpin Brothers. Alright. Iba na Lawi. Lagi rin ako nanonood sa mga vlog nyo. Tsaka kay ano, kay Kamangyan. Kamangyan pala. Alright, maraming salamat sa pagbigay ng badge. Alright, marami pa iba guys. Abang-abangan nyo na lang at marami pa tayong isa shout out. Alright, bye bye.
Sana all.
Shout out pala sa ano, sa mga idol kong Team Harabas at saka yung Katusok guys. Why call ba? Alright, solid supporter nyo ako dito. Lagi ako nanonood. Saka yung kay ano, kay Kabugto. Alright. Mga abangan nyo guys at marami pa tayong shout out. Bye bye. At saka shout out din pala po kay ano, kay Louie TV Kampanalig. Baka pag nakauwi ako ng Pinas, papasyal ako diyan sa saan bang lugar na yon? Calaca, Batangas. Alright. Saka kay Japer Sniper. Shout out din po. Lagi ako nanonood ng mga vlog nyo. Alright. Let's go.